Bilang isang mamamayan ng Dinalupihan, gusto ko sanang magkaroon ng pagbabago dito sa Dinalupihan. Tulad ng magkaroon ng trabaho dito sa Dinalupihan para kung sakasakali, hindi na sila lalayo para mangibang bayan o mangibang bansa, para dito na lang makasama nila yung mga pamilya nila kung sakasakaling matuloy yung pagbabago.
Ang masasabi ko lang, ang dapat pagtuunan ng pansin ng mga manunungkulan, yung basura. Kailangan iano nila sa maayos na lugar at saka yung dito sa mga nagbabasura natin, dapat lagi nilang kinukolekta yung basura dahil nagkalat na. Ngayon, yung sa drainage naman, dapat ayusin nila dahil konting ulan lang bumabaha, kagaya nung last year, bigla-bigla lumaki yung baha na madami yung naapektuhan na tao. At
Gusto ko lang naman mangyari dito sa buong Dinalupihan, eh, yung mabago yung ating bayan. Una-una, gaya ng halimbawa, kaming mga nagdidipadyak. Hindi naman habang panahon, puro padyak na lang kami. Pero okay lang din naman ang padyak eh. Kulang namang mangyari, lahat kaming mga nagdidipadyak dito, sana magkaisa. Hindi yung may buhaya rito, <laughs> may buhaya dun. Kahirap naman kasi ng kalagayan namin yung mga ganun. Kailangan panay parehas ang dating.
Taon-taon bumabayad kami ng prangkisa, mayor's permit, ang kolorum, malakas pang kumita sa amin yan. Oo. Dumaing kami sa munisipyo, ilang taon na po, 16 na taon na ako namamasada rito. Ganun pa rin. Ganun pa rin. Lalo na maus itong, lalo dumami ng dumami. Nagsarado na silang linya, bandang uli, nag-open uli sila. Sabi ko nga sa kakakuan, sa ibang lugar nagagawa, pwedeng gawin na sa bayan ng Dinalupihan. Ano ba yung pagkakaiba ng ganun sa yung ganito? O sunod, nangyayari nga, mga padre-padrino, hinuli ako, may ninong ako sa munisipyo, may ninang ako. Tok, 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 tok. O ninang, ano, nahuli ako ni ganun eh. O sige, puntahan mo doon, sabihin mo, ako. Nangyayari sa bayan na sa munisipyo yan.
Text lang kamo.
O, nangyayari yan. Yung ninong-ninang, nangyayari yan. Di nawawala yan.
Gripo ng palengke.
Ayun.
Ayan ang number one dyan.
Ano pong problema doon?
Problema, siyempre, kaya bumabaw ang palengke dahil walang gripong sarili ang dito sa fish section. Di ba? Ayun. Ayun ang dapat anuin.
Ah, yun yung, ayun. Diba?
Gripo.
Gripo.
Sariling gripo ng palengke.
Walang gripo ang B section.
Dito, fish section.
Yung ano ng kisame, walang ano rito, panay tumata yung mga bubong. Sa bubong yung mga ibon, tayo ng tayo dito sa may ano. Tsaka yung mga lumalabas, pasok na mga tao rito sa gabi, mga bata, minsan nagnanakaw, hindi rin na nasusugpo ng mga bantay rito, mga kwan. Madalas dito may mawalan dito sa palengke, gano'n. Tsaka yung mga, ayun, mga nag-i-stay dito sa palengke, dapat dito sa palengke lagyan ng gate bawat isang kwan para di makapasok yung mga outsider dito sa palengke.
May entrance. Paggabi na.
Oo.
Dawat ano, gate. Sa ano, para yung mga magnanakaw, di sila makapasok dito. Kasi labas-masok dito yung mga ano, mahirapan silang ano, kasi bawat mga kwan, may mga duplicate na susi yung mga ano dapat, may mga stall, market stall na owner, gano'n.
Mahirapan. O kaya may isang bantay na siya yung
Oo, kahit hindi sila magbantay-bantay, kuha nila, makandado lang ng ano yung kwan, yung ano nila.
ano pa po?
Yun lang yung mga gusto ko lang mabago rin sa kwan natin, sa
Dito sa bayan ng Dinalupihan, sa 10 years kong paninirahan, wala akong nakitang magandang pamamalakad. Actually, yung mayor natin sa ngayon, okay eh. Pero yung nakapaligid, ito yung hindi ko masabing okay. Kasi minsan, hindi ko na matandaan kung anong year, nagpunta ako sa munisipyo about doon sa problem ko, doon sa business, doon sa plaza. So may nakita akong suggestion box doon. Naisip ko, maglagay na lang kasi walang time para makausap yung ating mayor. Wala din akong time na makausap kung sino yung pwedeng pag-ano ng mga reklamo. So, ang naisip ko, maglagay doon sa suggestion box. So, nag-comment ako. Maganda ang comment ko, bakit hindi nabibigyan ng parehas na laban ang mga negosyanteng legal at illegal. Gusto ko kasi fair ang laban. So, anong nangyari, bago yata nakarating doon sa ating alkalde, tanggal na yung mga pangit na comment. So sabi ko, paano magkakaroon ng pagbabago ang bayan ng Dinalupihan kung ang gustong iparating ng mamamayan, hindi nakakarating doon sa mayor? Kahit siguro sino pang mayor ang maluklok sa ating munisipyo, hindi magkakaroon ng pagbabago kung ang nakapaligid dito, lahat edit, ini-edit ang nakakarating doon sa mayor. So, nakakaawa yung mga maliliit na mamamayan, yung mga negosyanteng maliliit. So, nahihirapan. Hindi fair yung laban. Ang gusto ko lang naman dito, para lalong umasenso yung bayan, tulungan nung maliliit yung ating mayor. Paano matutulungan? Simple. Yung mga comment, kailangan malaman, bumaba ang mayor, alamin, puntahan, at kausapin kung ano ba yung nagiging problema at kalakaran ng munisipyo sa bayan ng Dinalupihan. Kasi nalilimutan eh. Kadalasan, pagkahalala na ganyan, okay, nakakausap mo, nakakamayan mo, nahihingan mo ng problema. Pero after nito, at nakaupo na sila, malabo mo na silang makausap, malabo mo na silang makamayan, malabo mo na rin silang mahingan ng tulong.
Actually, kung tutuusin, marami tayong mahihirap na taga-Dinalupihan na nangangailangan ng tulong. Tulad kanina, nakausap ko yung isang ale dito sa harapan ng tindahan, tinatanong kung sino yung isang kandidato sa tapat namin. Sinabi ko, kilala yung lolo, yung isang ama kilala, yung anak hindi. Sabi niya nga, okay sana, sabi niya ganon, na yung kandidato, okay na lapitan tayo kasi baka dumating yung araw, tayo naman ang lumapit. Pero nung daw siya ang lumapit, napahiya lang siya. Sabi niya, para ako nanghihingi ng limos. Dapat ba natin na i-ano yung manghingi tayo ng limos doon sa mga opisyal natin? Dapat hindi. Kasi yung tulong na inihingi naman ng kababayan natin na wala, para din naman sa kanila yung ibinibigay. Kasi alam ko may pondo. So, papaano magkakaroon ng pagbabago kung mismo sila ayaw nilang mabago? So, wala na akong ibang comment kundi ayusin lang yung pamamalakad doon sa munisipyo, magkaroon ng fair na laban yung mga negosyante, malaki, maliit, walang inggitan, walang, sabi ko nga, magtulungan silang nandoon sa taas kasi sabi nga, pagka binoto mo, hiwa-hiwalay, hindi magkakaroon ng kasunduan doon sa pagtatrabaho. Sa bagay, sabi ko nga sa akin din, sa mga staff ko, sino ba naman yung gusto mong makatrabaho na alam mong against sa'yo? So, hindi magiging maganda yung trabaho kung against sa'yo yung isa mong kasamahan o yung nagtatrabaho mo. Pero hindi naman natin masisisi yung mga kababayan natin sa ngayon kung sino-sino yung iboboto nila, straight ba ito o iwahiwalay, o meron ba dito na hindi kasama doon sa kanilang bando. So, pagka ganun na nangyari kasi, minsan hindi nabibigyan ng karapatan yung ibang binoboto o yung mga konsihal, hindi nagkakaroon ng karapatan, hindi fair yung laban. Dapat, para lalong maging maganda yung kalalabasan ng bayan ng Dinalupihan, maging asensado. Sabi nga, kahit nasa salita lang, kahit na ang mananalo eh hindi mo kabando, kailangan bigyan mo din ng magandang karapatan, bigyan mo ng boses. Ganon. Hindi yung pababayaan mo lang, hindi mo bibigyan ng proyekto, hindi mo bibigyan ng budget, iipitin mo sa oras ng meeting, iipitin mo sa oras ng kailangan ng kanyang nasasakupan. So, hindi nagiging maganda ang laban. Ang gusto ko lang dito, sabi ko nga, ibigay yung karapatan ng bayan natin, yung mga maliliit nating mamamayan, tapos bigyan naman ng pansin yung mga reklamo ng mga nasasakupan ng bayan ng Dinalupihan.
Tatay ko po ay nagsasaka lang po. Ang nanay ko po ay naglalabandera.
Nahihirapan po sila nagtatrabaho para lang po mapakain kami. Sana po gumanda-ganda naman po sana yung mga trabaho ng mga magulang ko para po kami mapag-aral na mabuti. Wala naman po kami pera para mapag-aral. Kahit po pa-check up ng kapatid ko, wala. Gusto ko man po matulungan ang kapatid ko kasi para po mapabuti kalagayan niya. Kaso po walang pera kami pampa doktor sa kanya. Nakikipag-arawan lang po kasi mga magulang ko. Araw-araw po, lagi po, minsan po nagkakasakit pa yung mga magulang ko dahil nakakapagtrabaho po. At sana po matulungan sila balang araw.
Sana po, bigyan niyo po ng pansin ang mga tambay na walang trabaho, na mabigyan po sana kahit hindi po kami nakatapos ng pag-aaral.
Ang gusto ko lang po mabagos dito sa Dinalupihan, Bataan, ang magandang terminal ng pedicab dahil nakakasikip po sila, lalo sa highway, uniform. Dapat po, unang-una po uniform, ID. Ayun po, kasi po yung iba, hindi po taga rito. Tsaka yung iba po, medyo malilikot po yung kamay. Pag may naiwan po yung pasahero, hindi na po sinosoli.
Maging panatilihin yung kalinisan, peace and order, katahimikan. Maging maayos po yung takbo ng mga mamamayan dito na lalo po nga umunlad ang bayan ng Dinalupihan at mabigyan po ng magandang trabaho yung walang trabaho po na maging pagkakitaan, lalo na po yung mga padyak o kamukha po namin mga vendor, mabigyan po ng magandang trabaho po.
Gusto ko lang pong ipabatid doon sa mga mananalong, sa susunod na mananalong mga kandidato. Sana naman po masupil nyo yung nag-ooperate ng mga colorum dito po sa lugar natin. Kasi kawawa po yung mga legal na namamasada rito. Unti-unti na po kami nawawalan ng pasahero. Nagtataka lang po ako ba't hindi nyo ginagawa ng aksyon. Sana po sa susunod gawan nyo na ng aksyon. Kawawa po yung mga namamasadang legal dito sa atin. Mga nagbabayad ng buwis talaga. Ayun lang po. Maraming salamat po.
Sa kandidato sa Dinalupihan, ang problema po namin yung SCTEX. Dahil po pagka ano, lumulubog rito sa buong Dinalupihan. Ano po kaya ang magandang gawin ng mga nagsisiyabulo niyan? Ayun ang pong malaking problema namin eh. Dito lang po, paglabas mo, pupunta ka ng bayan, lubog na, di na makakadaan yung mga sasakyan. Paano po kayo pupunta sa poblasyon? Ganun din po sa papuntang Pita. Pupunta rin din dito, di rin sila makakalabas dahil lumulubog po yung ano doon. Ano po kaya magandang gawin? Dapat gawin nila doon. Ayun lang po yung dinadaing namin din sa Dinalupihan.
Ang gusto ko po sanang mangyari, magkakaroon po ng trabaho kahit po sa bahay lang, para po kagaya po ng paggawa po ng basahan o kaya paggawa po ng mga sabon. Para po kahit papaano, imbis na po magbinggo yung mga magulang, doon na po yung oras nila para po matutukan po yung pagtulong nila sa mga anak nila.
Ako bilang isang mamamayan, iboboto ko kung sino yung nakikita ko na may kakayanan mamuno sa ating bayan.
Hindi ako hihiling sa kanya ng kahit na ano. Sa halip, ako mismo gagawa ng bagay na makakatulong sa ating bayan para umunlad tayo. Dahil naniniwala ako na hindi kaya ng isang tao paunlarin ng isang bayan, kundi kailangan niya ng katulong. Kailangan nandun yung tulong ng mga nasasakupan niya.